Yung pantal eh.
Basta madaanan ng kamay nyo.
Kahit po hindi, bigla na lang kakati siya.
Pikit lang ho. Tapos paggising nyo, masakit agad ulo nyo.
Opo.
Baka inuumpog kayo ni sir.
Ay, hindi po.
Habang tulog, nabawi. Lahat yun, pasok. Tanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dito, dali. Bili, high blood si madam.
Oo, may maintenance po.
Sakit sa puso meron.
Wala naman.
O, tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan, dali.
Ah! Sakit!
Gamitin mo to, alisin mo ginawa mo dyan. Bilis! Sibat. Ulam, are. Apoy. Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Bilis! Sa ulo! Loko ka pala eh. Sarap na sarap na tulog ni madam, papasakitin mo yung ulo. Isip laang yun. Oh, tanggalin mo. Magtanggal ka. Ayusin mo pagtatanggal mo. Ayaw ko nasasaktan yan. Sasagot ka sa tanong ko ha, para hindi ka masaktan. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Bakit mo kinulam yan?
Ah, sakit!
Ba't mo kinulam yan?
Hindi ko alam! Ah! Sakit!
Hindi high blood to, nakaw. Oh, dalawang kamay gamitin mo, dali. Hindi ka na naman sasagot ng tama, ay tatapyasin ko na lang ulo mo, ano? Alam mo kayong tapyas, alam mo? Hindi mo alam yung tapyas, malalaman mo mamaya. Bilis. Lahat na nararamdaman yan, alisin mo. Palagay ko, sir, ari inggit. Eh, inggit. Hindi ka na inggit. Eh. Inggit, pikit ha. Ha? Ha? Niliigang kita eh. Ano kinainggitan mo? Padilaw buhok ni ma'am? Oh, naninilaw si ma'am. Sorry, sir, inggit. Alam mo magsalita, iki kung ano na lang ginagawa mo diyan. Ate, balik.
Apat? Apat yun?
Apat na.
Gumawa sa kanya. Anong patubig ano eh? Pero mo kung gumana ang katawan mo. Hindi ko na pinahirapan at kay high blood daw. Eh baka kayo samain pag ano.
Umalis na ako.
Wala na yun. Binintang ko na.
Ano po yun? Yung gumawa. Mga babae po.
Babae. Sa lalaki, tatlong babae. Kaya mo na, Diyos na bahala dun.
Babalik pa po.
Pag may naramdaman ka lang ulit.
Salamat.